<laughs> si, si Ginoong Frederick Go na advisor po ng Pangulo sa negosyo.
Halimbawa, halimbawa, economic advisor sila.
Hmm.
Eh, siguradong uh, napakataas ng mga pinag-aralan lahat yan. Paano nila, paano nila pangangatwiranan na napakaraming ayuda ang ibinibigay sa tao bago mag-eleksyon?
Oo.
Na yun namang ayuda ay hindi naman paraan at hindi naman sagot para maiangat mo ang buhay ng bawat isang Pilipino.
Mukhang ganun nga po.
Pagsasayang lang eh, hindi naman sustainable yun eh.
Oo.
Pero economic manager sila.
Mhm.
Di ba? Pag tiningnan mo kung magkano lahat yung limang ayuda na yan dyan na binibigay nila, kulang-kulang dalawang daang bilyon.
Ay, nako. Dalawang daang bilyong piso, opo.
Oo. Ni, ang, ang tanong ko dyan, kasi kung ako magtatanong sa kanila, sino-sino nabigyan ninyo? Anong impact nangyari sa buhay nila pagkatapos nyong ibigay yan? Oo. Pinag-uusapan natin kalagayan pang-economic ng mga tao.
Oo.
O ngayon, wala silang pagkukulang itong mga ito. Wala bang nagsabi sa Pangulo na, Mister President, parang mali po yung ayuda na yan eh. Kasi po, nagsasayang lang po tayo. Kaya po dumami po ang utang natin dahil sa kabibigay po natin. Wala naman pong katumbas na production yan.
Oo.
Di ba? Kaya po, tingnan po ninyo yung growth natin.
Mukhang
Consumption driven lang. Pagkabigay po ng mga ayuda na yan, pupunta po sila sa supermarket.
wala na. Oo.
Wala na po yun eh. Pero wala pong katumbas na production. Ngayon, ano, wa, wa, walang pagkakamali yung mga economic managers.
Wala. Nako, eh dapat eh, malalim nilang iniisip na mabuti yan, Sen, no?
O, paano ngayon yan?
Oo. Eh mukhang dapat ma-realize nila talagang, aywan ko, yung ayuda.
Eh yun yung sinasabi natin eh.
Hmm.
Saan ba ibinase yung retention?
Oo.
Dalawa lang kasi. Resignation, retention.
Oo.
O pinag-resign mo, inalis mo. Saan nakabase? Ano ba nagawa niya? Asan ang record?
Oo.
O, isa naman, ni-retain mo.
Iba.
Bakit? Ba't mo ni-retain? Ano ba nagawa niya?
Iba naman, nilipat mo, di ba?
Isa, nilipat mo lang.
Oo.
O, paano natin malalaman yung pagkakalipat niya, eh gaganda na ang kanyang performance dahil dinala mo ron.
Oo.
O baka mamaya, hindi naman niya rin alam yung pinuntahan niya. Dito may kasanayan niya, eh, tinanggal mo, nilagay mo doon.
Oo.
Paano mo ngayon masasabi na kahit bagito siya rito, ha?
Oo.
Kasi palagi lang sinasabi, you do not switch horses in midstream.
Magpe-perform siya kasi. Oo.
Nasa midway ka na eh. Oh, pinalitan mo lahat ang kabayo mo.
No. Nako.
Pero nilagay mo doon sa, <laughs> yung, kumbaga sa track and field, nilagay mo yung isa doon sa pinakahuli.
Oo. Nako.
Yung isa nilagay mo, manakbo kayo sige. Walang, walang ano eh.
Oo.
Hindi calibrated eh.
Nako.